Pasensya na po, hindi ko po mapigilan na hindi ko i-live vlog ang inihanda po sa atin na breakfast ni Tita Becca. Nandito kami nag-breakfast sa kanilang kubo. Dito sa napakagandang kubo ni Tita Becca. Bagong kubo ito na pagawa ni Tita Becca. So, ang inihanda po sa atin na breakfast, mayroon po kita ngayong uh, anong tawag dito ay macaroni spaghetti, Tita Becca?
Yeah.
Macaroni spaghetti. Or ano ito?
Dapat bake back. Eh, hindi ko na binake.
Bake Mac or Bake Mac. Yan, Bake Mac pala.
Parang,
Bake Mac. Bake Mac. Tapos may uh, hot dog and egg plus our coffee. And ito, mayo and gardenia. Aba, saan po nakakabili ng gardenia? Butit may gardenia din eh.
ay, putit meron si Sinet na isang araw.
Ah, okay.
Makalawalaan niya.
Doon ako nabili ng ano sa baya, sa buwak.
Nakabili. Pero bihira, bihira.
Masarap yung ano na, yung tinapay sa buwak na tasty.
Oh?
Ang tagal pating masira.
Oh.
Yung ano nga ning pangalan nun ay?
Buti nga may gardenia na dito eh.
Nga ni ano?
Pero sandali lang pagka may tinda si Sinet, nabuubos agad.
Oh. Naubos agad. Hi tita, ay uh, ate Kabayang Evalor Hog, no. Yan, so andito ulit ako, hindi ko napigilang hindi mag-vlog dahil gusto kong pasalamatan si Tita Becca sa napakasarap na breakfast na inihanda niya sa akin.
Fried rice, gusto mo?
Oo. Ay, okay na po ako.
Tapos may pritong Mariano.
Wow, ang sarap. <laughs> May pritong Mariano. <laughs> Okay na po ako din ay sa breakfast natin ngayon. Uh, Western breakfast naman kita ngayon. Okay, maraming salamat po ha. Ako paalam na muna. Again, Tita Becca, thank you so much sa inihanda mong pagkain.
Bye! Let's eat, everyone!
Nasaan yun? Ayun, ayun, ayun. Thank you so much sa inihanda mong pagkain ulit, Tita Becca.
Enjoy!
Good morning po.
Have a nice Monday!
Have a nice Monday, beautiful Monday. Uh, start your day na maganda, positive, uh, para lahat ng mga challenges ay ating ma-overcome.
Yeah. Yeah.
Bye-bye!